Dito po tayo sa Parin John John ko. Unahin po natin. Ayun o, nakita ko kasi napakaganda ng kanyang okro. Ito yung kasarapan sa okro, yung tinatawag natin lady finger na manipis siya, hindi siya mataba, tapos makinis siya. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay. Pare, good morning. Pare, magkano na yung okra natin ngayon? Asking lang. Oh, yung maganda. Yan na, 40 per kilo, 400 per bundle po ang ating okrang maganda. Yan. Ayan yung mga mamimili ni Parin John John. Ganun sana, magaganda na, sexy pa. <laughs> Are, ayaw ka ng pangit ka daw.
Bilhin niyo lahat ng gulay niya, pero lang yung
Ayan. Magaganda yung gulay ng pare ko. Pare, yung puti natin pipino, magkano? Asking. <laughs> Pare, magkano yung puti natin pipino? Yan na. Pipino natin asking magkano?
150.
Oh, 150, yan. Itong ating Taiwan.
500.
500 po ang ating Taiwan. Sa talbos ng sili,
Eh, 30 lang pare yan.
30. Ayun ang maganda yung ano, pipino. Itong ating siling panigang pare.
Sige.
Pare, siling panigang mo, magkano?
Panigang, nasan? Eh, 100 lang yan, pangit eh.
Pangit. Itong ating ano, itong ano, pipinong bakla.
Eh, 300 yan.
300. At sa ating upo pare.
Upo natin pare, 160.
Okay, maraming salamat pare kong pogi.
Parang Biyernes, boto kita.
Oh, ayun, ayun, ganun sana. Ayun, may birthday, no? Ah, nagtago kahapon may birthday, ano? Nagtago. Okay. Okay, salamat pare ko. Ito, tanong natin yung sigarilyas, ampalaya at siling panigang ni Madama Sally. Isama na natin yung kamatis niya. Tignan natin kung mayroong paggalaw sa kamatis. Ayan. Ayan si Good morning, my friend. Maganda araw-araw yung my friend ko. My friend, magkano yung ating ano, sigarilyas ngayon? Asking lang.
50 po.
O, mababa pa rin ang presyo ng sigarilyas. 50 per kilo, 500 per bundle. Saan pala yan ating maganda?
Yung po ganyan klase, 50.
Ay, yung maganda niyan.
Asa 55 pa, asa 60.
Oh, 5, 5, 60. Sa sili natin magandang ano, na magkano?
Eh, 20 po turing ko dun eh.
20 ang turing. Yan, tanong na natin kung mayroong pagbabago sa kamatis. Sa kamatis, magkano?
Kamatis po, 10.
10. May tumatawag, idol. Oh. Yan. Salamat. Isa sa idol natin dito sa ano. Gumaganda lalo, araw-araw.
Dito kila Madam Ella, kay Madam Malo. Alamin natin muna, magsimula tayo sa puso. Magkano, Madam Malo, yung butuan natin?
Butuan, 28.
28. Ito yung sa kare-kare. Ano? Ito naman sa bah, magkano? 25. Sa sampalok natin ngayon, magkano?
32 lang.
32. Yan o, lalaki ng ano. Ito sa ating galyang. Galyang na gabi, 38. At sa ating laso ng sibuyas. Ay, madam, ano po, madam? 28. Uy, habang naman ni madam ko. Mukhang blooming siya ngayon. Okay. Ito, tanong natin yung kamoteng ano, Taiwan Sea, ang gaganda, ang lalaki. At ang kamoteng ube. Maganda yung ube dito, oh. Pati yung kamoteng Taiwan Sea. Boss, magkano yung Taiwan Sea natin ng isang bundle? Oh, 25 lang per kilo, napakamura, 250 per bundle. Sa ube, 20. Mas mahal ang Taiwan Sea po kaysa sa ube. Yan. Medyo nagdidiskarga pa po at nang may siyan eh, si Boss Marco, kaya hindi pa natin ma-interview. Dito kay Kagawad Ato, yung magiting natin kagawad ng Barangay Caudillo. Good morning, Boss Ato. Boss Ato, anong talong yan? Ang variety niyan? Magkano yung propelica natin ngayon asking price? 45. Yan, may suki si Boss, ano. Eh, yung ating ano, saluyot. 15. Itong ating kamito. Ito, pampano na ano to eh, ng dumi, pampatigas. Ito sa ating turo. Sitaw na turo. 50. Sa talbos ng kamote. Magkano? 8. Yan. Salamat. Magiting kagawad ng Barangay Caudillo. Okay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is March 18, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center.
Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to follow my page or subscribe to my channel, Dante V, Mr. Palengke, para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya, tara let's update na po tayo. At dito po tayo kay Marian Rivera at Dingdong Dantes ng ating baksakan. Andito ngayon si idol ko, si Dingdong Dantes. Good morning, Dingdong. To, tanong natin. Marian, anong variety ng talong na yan?
Propelic.
Magkano yung Propelica, Marian?
30.
30. Yun, ganun sana. Itong ating siling sitaw na turo.
40, ayan. 45 na lang.
45, ang haba ng turo nyo. Parang ano yun, ang haba. Eh sa puti natin pipino.
23.
Yun, 23. Ang sumagot po yung aking kaibigan na si Dingdong Dantes. Sa siling panigang Dingdong.
Ayan, 10. Ayaw pang kunin.
10. Huwag ka sir, tumatatalaga. Tingnan niyo naman eh. Oh, ayan, oh, ayan. Parang meron. Ayan, ayan Taiwan mo. Ang gaganda ng Taiwan. Magkano asking?
45 po na tuloy.
45. Eh, yung sa Sophia.
15.
15. Ang baba ng ano, ng Sophia. At sa ating kamatis, siyempre,
Po asking.
yan, ang kamatis natin nasa baba pa rin po ng presyo. 10. Sa Suprema natin, magkano per ano, isang kilo?
13.
13. Yan, mura po yung Suprema din natin, 13. Suprema ang kalabasa.
30 dilaw.
Kuya Anthony, ito pa.
Ay, meron ka rin sibuyas na puti. Dingdong, magkano pa sibuyas natin puti?
Yan po, pickles lang yan.
Ha?
Pickles lang po yan.
Ah, pickles, magkano pickles?
20 po.
20 na?
20, 200 po.
200 dahil 10 kilo. Eh, yung sa sibuyas na malaki.
40 po asking niya.
Oh, 400, yan.
400.
Ayan po yung mag-asawang Dingdong at Marian ng ating baksakan. Ayan. Si ano po, si Dingdong po namumula eh, namumula oh. Dito ngayon yung kaibigan kong Donya sa pwesto ni Ate Bebe. Ayan, oh. Ayan.
110 nga kasi
Ate Bebe, anong variety ng talong mo?
Mucho.
Magkano si Mucho?
35.
35. Uy, ang ganda ng ano mo. Magkano yung ganyan natin?
Eh, 120 kanina. Ngayon eh, tawad may 100.
Bulacan White yan. Oh. Ayun siling demonyo natin. Ayun, oh, meron. Oh.
Ay, iyon, 100 ang kilo. Mas mahal sa Taiwan.
Ayun, oh. <laughs> Oo nga, no.
Eh, 50 lang Taiwan eh.
Oh, kalahati halos, ano. Oh.
Bulacan White lang ba yung sitaw natin?
Eh, kahapon 130 nga bigay ko kay Ini eh.
Wala nang iba, no? Okay.
Sa ate Ini mo, kahapon 130 bigay ko.
Ayun, meron kang papaya sa harapan. Magkano yung papaya?
Papaya, 18.
Papaya, 18. Ay, yung ating ampalaya.
Pwede kaya naman gano'n, tumatawad siya ng 100. Kahit, yun. Buena manuhan mo na lang ako, sige, kahit dalawa lang.
Ayan. Ayan. Uso daw tawaran eh.
Eh, nakatawad ka kasi ng 100 eh. Hindi kanina kasi, ayaw ko, bigay na 100.
Okay. Dito, ang gaganda ng ampalaya dito. Ito. Ay, Madam Lilibet, magkano ito ampalaya natin dito? Ito. Ay, ito, ano ito, mistisa? Magkano ito?
65, 60 po.
Ito, mistisa rin?
Galaxy Box po.
Magkano yung Galaxy?
Eh, 60 po nagre-retail, kaya lang marami pa.
Oh, 60. Ito ang ating sitaw na berde.
Asking po, 110, ang tawad po 90.
110. Ang gaganda. 110, 90 tinatawaran. Pero 110 na, oo. Eh, yung bakla natin.
Tuloy po yan, 20.
22. Yan. Salamat. Nasaan si Kimberly? Sa kabila. Ito, ang daming talong dito sa pare ko.
Ilan po yung sobra? 13?
Ayun si paring Alan ko. Sandali, may dadaan. Kala ko dadaan eh. Oh. Oh, pare, good morning. Ito po yung masipag, mabait ko. Ito yung masipag, mabait kong ano, kumpare. Hindi na, iyan, ganyan sa... Ay, pare, magkano itong domino natin? Asking lang. 40 sa Morado.
40!
Yan na, asking price lang po yun ha. 40, 40, ayan. Ah. Yan, bali, ano tayo? 40, 40 yung bonito na. Ay, bonito. Yung ating ano. Ayan, may bonito rin sa bonito. Magkano pare? Oh, 40 yan, puro 40. Ito yung Tokayo, Dante ko naman. Isa sa idol natin.
24 sa balota.
Ayun, ganun sana. Magkano yung Taiwan mo ngayon, Tokayo?
50 hinihingi ko to kaya.
50, yan, salamat. Ayan, may diwata tayo nakaupo dito sa, ano, sa mga sita, oh. Si Madam, si <laughs> Tumawa si Kuya Mang. Ay, kanino ba yung pechay na to? Kaya magkano itong pechay natin? Magandang dilag. Oh, 25. Ayan na, pechay natin, 25 ang asking. Ayan oh. Time check po natin, 10:17. Kasalukuyan nagdadatingan yung mga gulay po ng galing po dito sa ano, dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. We have 32 na bayan dito sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Ayan o, kadaming gulay. Oh. Kaya yung mga taga Bulacan dyan, taga Manila dyan, Zambales, Pampanga, Cavite, Laguna, saan ka man yan dito sa Central Luzon, dito na po kayo mamalengke sa ating Cabanatuan City Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, nasa Barangay Magsaysay Norte, Moises Street. Yan. Alam na alam na po yung mga, pag nagpunta po kayo dito, tanong lang po kayo sa tricycle at alam na alam na po kung saan itong ating baksakan ng gulay. Tandaan niyo po yung mga gulay natin dito. Araw-araw, sariwa po yan, puro bago. Mamaya lang po, yan lahat ubos. Kaya mas maganda pumunta kayo dito ng alas 9, alas 10, alas 11. Ayan, katulad nyo, hinahakot. Tote, mo magkano yung papaya niya ngayon?
Wala pa kami alis idol eh. 12.
Ayan. Ganda lalaki nito. Pag nakita niyo sa ano to, sa personal. Kalamansi, wala pa ako nakikita ang kalamansi. Oh. Ito, tanong natin magkano ngayon yung good na good na kalamansi.
Bukas ata, meron ka sa Padera?
Boss, magkano yung kalamansi natin? Good na good.
2, 2, 2, 1.
Oh, dos, dos, 2, 1. Ayan na, good na good po yun. Eh, yung patola natin palikpik.
25.
Oh, 25. Sa sigarilyas natin, 45.
45.
Ano to nakakauna to?
Mangga. Mangga ni Ate Linda na matamis daw.
Manggang. Magkano yung mangga natin ganyan? Ay, hinog pala, oh.
Ayun po, 1.5 hanggang 1.4.
Napakabango pa. Mukhang matamis, ano?
Opo. Ano, lagpas na sa araw yung pahinog.
Yan, ni Ate Linda. Oh, sir, shout out ka muna sa mga kabarangay natin.
Shout out po sa mga taga-Kalawagan.
Yan, sa mga taga-Kalabagan po dyan, shout out sa inyo. Happy viewing po. Salamat, sir. Yan, yung ating kalamansi po, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, yan. Tanong natin kay Matet yung kanyang ano to, bonitong ampalaya. Bonitong ampalaya, pati siling panigang. Yan. Andi dito tuloy yung kabarangay ko. Yan. Good morning, kabarangay. Good morning, Matet. Matet, magkano yung ating ano, yung bonitong ampalaya?
50 po hinihingi.
50. Dito sa ating siling.
15 po sigang natin.
Anong variety niyan?
Mahiga po.
Ayun talong mo, propelica ba yan?
Propelica pong maliliit, 30.
Magkano po yan? 30, yan. Salamat. Ito yung maganda kong kabarangay. Yun, ganun sana. Dito yung Sultan, tanong natin yung Sultan. Kaya lang maraming tao eh. Tanong natin, magaganda yung Sultan ni ano dito, eh, ni Madam Lende na yun. Oh.
Ate, halika dito kayo. Huwag niyo nga pinagpapansin si Cesar. Nasisira ulo na yun.
Alamin natin presyo.
Dito kayo, Cesar.
Sultan, Panigang, pati Taiwan. Ito yung idol ko. Idol Lenlen ko.
Wala naman 25 yan, Len.
Ayan o.
15 lang yan eh.
Marami, meron pa nga doon kasama. Basta benching ko to galing sa bahay ko.
Tanong natin ha.
Binayaran ko to sa may-ari. Eh, wala nga masakyan sa amin.
Madam Len, magkano yung Sultan natin ngayon?
Benching ko, 30 po yung hingian sa Sultan.
O, 25, 30. Sa ating siling panigang.
12 po tawad, kaganda.
Anong variety yan? 12.
Oo, 7 po.
27 sa Taiwan.
45, 40 po.
Sa ating kamatis.
10, 12.
Ayun, talagang ayaw umangat ng kamatis natin. Nasa mababang halaga pa rin. Ayan po ha, kay Madam Lenlen po yan sa idol natin. Ayun, isa sa masipag at maganda nating sakadora dito sa Baksakan.
Hindi, nakarga na pa yung video. Bababa na pa yung video.
Len, 13 bundle to.
Dito tayo kay Madam Lorna. Tanungin natin yung bonito niya, itong ano niya. Morado, domino, pati yung talong na haba, pati okra. Yan. Good morning, Madam Lorna. Lorna, itanong ko lang yung asking price ng ating bonito ng ampalaya. Yan. Gagano.
Asking po namin, 40.
O, asking price 40 po per kilo, 400 per bundle dahil 10 kilo po yan. Sa domino natin, 35 per kilo, 350 per bundle.
35.
Sa Murado,
30 lang po ang ano eh.
30 ang asking, 30 kilo. Sa okra, 40. Sa ating sigarilya, siling panigang,
15 po, pero 13 lang.
o, 15 ang asking niya, pero nalalabas niya 30 kasi tumatawad nga po yung mamimili. Yung ating talong na mahaba,
Yung haba po, ano po, 35.
pagkano?
35.
35. Mura ngayon, ano? Mura ng talong. Oh. Salamat po. Yan.
Ahay pa sana ako makikita.
Madam, may bisita si Madam Lorna. Taga saan po ba siya? Madam, taga saan po kayo?
Ay!
Taga saan po kayo?
Taga Rueda po.
Rueda, Quezon nga, ang layo pa. Ano po ang gulay natin ngayon dala?
Okra po.
Okra, ayun. Kaya pala maganda yung okra, maganda yung nagdadala. Dan, shoutout ang pangalan niyo, Madam?
Angie po.
Madam Angie, shoutout kayo sa mga taga Quezon. Yan. Yan. <laughs> Yan, sige po. Ah.
Hello, mga taga Quezon!
Ayan. Andi dito po yung masipag nyo at magandang taga Quezon na kagulay natin. Si Ma'am Angie. Okay. Araw-araw ba kayo nagdadala o araw-araw? Salamat. Ayan. Dito tayo kay Ate Peli and Luis Gabaldon. Ito yung masisipag nating taga-kamada ng gulay dito. Saan galing ang sita? Ay, ang sili na yan.
Ang galing daw po yung sili.
Ate Peli, saan galing siling panigang?
Mura, no? Mura, mura nga. 20. Napakamura. Ito ang ating Sophia, magkano? Magkano? 18. Sa kamatis mo, ito.
Tuturing po ako ng 12, ang tawad 9.
Oh, yeah. Turing niya raw 12, pero tinatawaran siya ng 12. Sa beans natin, 60, yan. At yung upo, yan, may ano kanina patolang palikpik sa loob. Magkano yung patolang palikpik? 27, yan. Yan na, dito lang po yan kay Ate Peli and Luis Gabaldon. Yan. Salamat, my friend. Kaibigan po natin yan. Ito, mga kaibigan natin, masisipag. Wala si Jenny. Di ko na nakikita nagbubukas si Jenny. Dito, meron tayong pechay, pati mustasa. Yan. Alamin natin yung presyo ng mustasa. Madam, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking lang, gaganda. Oh.
30, 25 po.
30, 25. Sa pechay.
25 po na tuloy.
25 na natuloy yung pechay. 25 ang pechay, natuloy na. Ito, 30, 25 ang asking price. Ito to, yung aking tukayo Dante, ngayon ko lang uli nakita. Tukayo, ngayon lang uli kita nakita.
Ito kayo.
Anong klaseng talong yan? Anong variety nun?
Mucho po, mucho.
Mucho, magkano si Mucho?
30.
30 sampalaya.
Palaya 55.
Okay, salamat Tukayo. Ang masipag kong Tukayo na pogi. Ayun din si Boss Edward. Oh. Yan.
Pupunta pa rito.
Magagandang lalaki yung mga sakadoro natin dito talaga. At dito tayo kay Madam Edna. Madam Edna, good morning. Magkano yung sibuyas natin ngayon puti?
Puti po, 300 hanggang
Ito, ang titigas ang gaganda, oh, 280 hanggang 300 hanggang 280. Ilang kilo yan?
siyam lang.
Siyam. Sa ano natin, sa pula?
Sa pula po, eh,
Ayan, magkano po?
520 po ngayon.
520. Doon po sa ating super white na garlic.
660 po.
Ilang kilo yan? 660.
Anim lang po siya.
Anim. Ay, dito sa ating kanso,
Sa kanso po na yan, 4.5. Eh, kwan po, 630.
4.5. O, 6. Salamat po.
Thank you po.
Yan. Yan po, ang dami pong mga nagdarating ang gulay dito sa ating baksakan. Alamin din po natin siyempre yung mais na puti. Yan, oh, mais na puti. Mais na dilaw, alamin po natin. Ayun po si Madam Jackie, oh, yung isa po ng masipag nating kaibigan dito. Ayan po, meron din siyang kalamansi. Oh. Ang ganda ng kalamansi niya. Good na good na kalamansi ito. Tanong natin rin kung magkano.
Good morning, Madam Jackie. Madam Jackie, magkano yung kalamansi natin? Ngayon, asking lang. O, tuto, talagang ganun ang presyo ng ano. Ayan. Ito sa mais na dilaw pati puti. Ito mais na dilaw mo, magkano?
Yan po, benching ko lang po.
O, 25 per kilo, 250 per bundle. Sa puti,
Sa puti po, 280 po na tuloy.
280 na natuloy. Yan. Salamat, Jackie. May kausap si Jackie kaya hindi natin masyadong ma-interview. Ay, sa yung sa Sophia mo.
Ano lang po, asking 15.
15 lang po yung Sophia. Yan. O. Yan. Sana wala tayong nakaligtaan na i-update. Ano pa ba ang hindi natin na-update dito? Ah, yun sa mga... Punta na po tayo, dumako na po tayo sa Gulay Bagyo. Tingnan niyo po, napakaraming mga gulay po ang dumadating sa ating baksakan.
Sorry to.
Ito, taga saan, sir?
San Andres Uno.
Oh, saan yun?
San Quezon po.
Oh, sir, ang layo pa.
Diyan po nanggagaling yung mga okra karamihan.
Ayun, magagandang okra yun, di ba? Ayun, ganun sana. Yan, update na po natin yung pecha, 20. Pero huwag niyong kalilimutan na may nagtitinda rin na masarap na bagong dito. Malayo ka pa lang, naamoy mo na yung sarap ng bagong. Hindi lang maganda, masarap yung bagong nila, maganda rin yung tindera. Ayan, oh. Ganun sana. Okay. Mapapanood mo mamaya, mamaya yan. Salamat. Yan, madam, magkano na po yung singkamas natin?
Kuya, Mr.
Ha?
Palengke.
Magkano po?
120 pa rin po.
120. Tingnan nyo, kagaganda naman ng ating singkamas, ano?
Malalaki po ngayon.
Oh. Ayan. Ay, andi dito naman pala yung anak mo maganda rin, ano?
Ay, hindi po anak. Hindi yan. Iba yan.
Ay, iba pala ito. Kala ko nakasama.
Iba yan, oh.
Kagulay din natin yan.
120 po.
Taga saan, madam, kayo?
120.
Ah, Sumacab kayo.
Ay, baba natin.
Oh.
Ilan pa kukunin?
Sumacab. Oh, Norte. Sa mga taga Sumacab Norte dyan. Di ba doon nanggagaling singkamas natin, ano?
Ayan po si Mr. Palengke.
Yan. Mr. Palengke po, numero 24 sa... <laughs> Oh, Biyernes po, Biyernes sa darating na election. Yan. Salamat po mga madam na magaganda. Yan. Ito na po yung last destination natin, ang Gulay Bagyo dito po kay Boss J. Tingnan niyo naman po yung mga Gulay Bagyo, kagaganda. Pag quality. Ano to eh, yung pang mall eh. Boss J, magkano ngayon yung repolyo natin? Asking price.
350.
Yan sa nagtatanong po ng repolyo, 350 po isang bundle. Itong ating labanos.
Labanos po 250.
O, 250 naman ang labanos. Sa nagtatanong po ng labanos at repolyo kagabi, ayan po, 250 sa labanos, 350 sa repolyo, bara, ano po yung isang bundle. Sa ating pechay bagyo, 500 ang pechay bagyo sa ating carrots.
500 po. Carrots 400.
Sa magandang patatas na Napakaganda oh.
520.
520 sa sayote natin.
Sayote 200.
Yan, meron ding magandang bisita si Boss Jay natin dito. Yan oh, nakaupo. Napagod ba at nakaupo?
Oh, pagod na eh.
Pagod na oh.
Al-al na, al-al.
Yan. <laughs> Ito, tanong ko lang yung ano, makikisuyo ko sa magandang tindera, masipag na tindera ng aking kaibigan, best friend. Mamaya po medyo may kausap pa eh. Yung ating per kilo ng broccoli at cauliflower.
Sa'yo ng 800, yung kung sino yung 800 bayad sa'yo. Yun doon ako sumunod.
Ano magkano kilo natin ng broccoli ngayon? Ayan, tanong natin. Magkano yung broccoli? Sa cauliflower. Oh, ganun din yan. Broccoli, cauliflower po, 60 po per kilo. Yan po, sana lahat po ng gulay na update na po natin. Time check po natin, 10:37. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo. See you po again tomorrow. Ito po ulit ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng mga tindera ng palengke dito sa Cabanatuan City, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan, Dante Viernes po. See you tomorrow again. Bye-bye. Love you all. God bless us all.
Onsi, oh, ere yung